Magandang hapon sa iyo, ma'am. Ako nga pala si Lora Buen Sabac at ang aking, ang aking report ay tungkol sa Ang Dula sa Bagong Lipunan. Ang dula sa Pilipinas ay nagsimula sa ritual ng mga katutubo bago dumating ang mga Espanyol. Ang katutubong dula ay madalas idinadaos upang ipakwento ang kwentong bayan at mga alamat na kung saan ang mga tao ay nagsasama-sama upang manood at makilahok. Nanguna sa pagpanibagong buhay ng ating mga sinaunang dula ang ating naging unang ginang ng bansa na si Ginang Imelda Romualdez Marcos. Binuhay niya ang mga sarswela ng mga Tagalog, Sinakulo at Embayoka ng mga Muslim na pawang itinatanghal sa ipinakumpuni niyang Metropolitan Theater at ipinatayong Folk Arts Theater sa Cultural Center of the Philippines. Ang Sinakulo ay isang dula patungkol sa buhay, pagpasakit ng Panginoong Hesukristo. Isa ito sa mga tradisyon ng Semana Santa sa ilang grupong Kristiyano, partikular, partikular sa mga Katoliko. Ang Mindanao State University ay nagtanghal sa Cultural Center of the Philippines ng isang dulang pinamagatang Sining Kambayoka. Ang Sining Kambayoka ay isang akademikong ensemble ng teatro sa Pilipinas. Ang Sining Kambayoka ay ginagamit sa mga dula na nakabase sa isang kwentong kwento ng, ng Maranao at ginagamit ito ngayon sa mga dula na may iba't ibang tema. Ang Tales of Manobo ay isang makabago estilong rock o operang ballet ay nakadagdag din sa dulang Pilipino noong nineteen seventy-seven. Ito'y tinampukan nina Celeste Legaspi, Lea Navarro, Haji Alejandro, Boy Camara, Anthony Catelo, Ray Dizon, Gina Maraño at iba pa. Sinulat ito ni Bienvenido Lompera at ang choreography kay Alice Reyes. Naisulat ni Bienvenido Lompera ang Tales of Manobo para sa Ballet Philippines bilang isang collaborative project sa National Arts of Dance na si Alice Reyes at upang isipin ang kwento ng paglikha ng Manobo Tribe sa Mindanao. Si Imee Marcos na anak ng ating naging Pangulo ng bansa ay isa ring artista sa dulaan na kanyang pagkakaganap bilang pangunahing papel sa Santa Juana ng Coral at The Diary of Anne Frank. Una ay ang PETA nina Cecil at Lino Brocka. Pangalawa naman ay Repertory Philippines nina Rebecca Gadens at Zenaida Amador.
Pangatlo ay U P Repertory ni Ben Cervantes. Pang-apat ay Teatro Filipino ni Rolando Tinio. Pangalawa naman ay ang radyo at telebisyon. Ang radyo ay patuloy pa ring tinatangkilik ng panahong ito. Ang kanyang mga dugtungang dula tulad ng Simatar, Talia, Ito ang Palad Ko, Mister Lonely at iba pa ay siyang naging pampalipas oras o libangang pakikinggan ng wala pang mga telebisyon o maging ang mga awitin ay rito unang nakapa- napakinggan ng ating mga kabataan. Ang radyo ay paglalakbay ng tunog sa ere, boses na naghahatid ng impormasyon. Halimbawa ay drama, balita o komentaryo. Ang telebisyon naman ang pinakamapangyarihang media sa kasalukuyan. Nagpapakita ng gumagalaw na larawan at koneksyon sa cable at satellite. Halimbawa ay teleserye, game show, talk show, balita at pelikula. Subalit di maikilala na maraming artista sa radyo na lumipat sa telebisyon sa dahilang mas malaki ang bayad sa pagganap ng telebisyon kaysa radyo. Ang ilan sa mga artistang ito ay sina Augusto Victa, Jenny Palomo, Meli Tagasa, Lina Pusing, Esther Chavez, Luz Fernandez at iba pa. Ang dulang telebisyon ng panguna ng panahong ito na labis na tinatangkilik ng marami ay ang Gulong ng Palad, Flona, Anna Liza at iba pa. Ang Superman at Tarzan ay kinagiliwan ng mga bata ng panahong ito. Ang panghuli naman ay ang pelikulang Pilipino. Nagkaroon ng taunang pista ng mga pelikulang Pilipino sa panahong ito. Sa tuwing may ganitong kapistahan, ay pawang mga pelikulang Pilipino lamang ang ipinalalabas sa sinehan sa Metro Manila. Ginagawaran ng gantimpala at pagkilala ang, na, ang nagwawaging mga pelikula art at artista. Nagsilabasan sa panahong ito ng Bagong Lipunan hanggang nineteen seventy-nine ang mga pelikulang walang romansa o sex. Subalit, tinatangkilik dahil sa kakaibang kayarian nito tulad ng Maynila sa mga Kuko ng Liwanag na isinulat ni Edgardo Reyes, isinapelikula sa direksyon ni Lino Brocka at sa pangunguna ni Bembol Roco. Pangalawa naman ay Minsa'y Isang Gamo-Gamo, ang pangunahing bituin dito ay si Nora Aunor.
Pangatlo naman ay Ganito Kami Noon, Paano Kayo Ngayon? Pinangunahan ni na Christopher De Leon at Gloria Diaz. Pang-apat naman ang Ensiyang, pinangunahan ni Helda Coronel. At ang panghuli ay Agila, na pinangunahan ni na Ferdinando Poe Junior, Jay Ilagan at Christopher De Leon. At yun lamang po, maraming salamat.